Hello mga kamami. So, ay walang pasok, hindi pumasok si Mami. Nagpunta po ako doon na meron akong ano, yung appointment. Patak ako ng ulo, nagpatingin ako ng ulo, lagi masakit yung aking ulo. Eh, thank you Lord at malinis naman, wala anuman. Walang anumang pinsala. Thank you, thank you Lord. Ayan. Siguro yung sakit ng ulo ko gawa lang ng aking ano, blood pressure. Nakabike si Mami. Nakabike ako, kasama ko yung aking BMbo. Nagamit na naman siya. At nandito naman ako sa gitna ng daan. Ano ba masasabi ko dito? Sa daan. <laughs> Pahinga muna ng konti. Mainit. Hindi ko alam kung kaya kong magbike ng may hawak na telepono para masama ko kayo. So baka may magsabi sa akin, grabe yung babaeng yun. Nagbabike nakatelepono. Palagi ko kasi nakakalimutan yung holder. Magpapa-order ako kay Ellen kasi hindi nakakalimutan ko palagi. Parang hindi ko kayang magbike ng nakatelepono. Try natin. Ang laki kasi ng telepono ko. Ang laki-laki kasi ng telepono ni Mami. Ang hirap hawakan. Pero kaya ko to. Diba? Kaya ko yan. Sama ko kayo ha, habang ako ay nagbabike. Total ko, konti naman ang sasakyan. Ano? Ono. Takot akong tumawid ah. Okay, promise. O, diba tumigil silang lahat? Oops.
Nakakatakot tumawid. <laughs> Pero tumitigil naman sila. Yan. Dito, ano na, out of danger na. Hindi na tayo tatawid. Mainit ano? 3:00 ng tanghali. Ayan, nagbabike si Mami. Punta ako sa grocery na andito na din lang sa labas. Kasi pag napasok ako sa loob ng bahay, tatamarin na akong lumabas. Ayan. Thank you Lord at ang ano, okay naman ang aking ulo. Wala daw kahit ano sabi nung tumingin. Malinis daw. It's clear. It's clear. Lagi kasi masakit ang ulo ko. Siguro nga sa sobrang puyat na. Sa puyat, tapos laging nasa telepono. Ay, nadidinig nyo kaya ako? Yung mga pinagsasasabi ko, nadidinig nyo kaya? Yeah! Alam niyo ba, bibili ako ng Clorox kasi wala kaming Clorox. Tsaka bibili ako ng repolyo kasi nagpalambot ako ng buto. <laughs> Buto talaga. Lumalambot yung gulong ng bike ko. Saan ko kaya itatabi bike ko? O siya, mamaya na lang ulit. Bawal mag-video sa loob. Oh, yan, kainitan ng aking pag-grocery.